Tayo ngayon sa I Love Minasangay. Ayan. Mi- Minasangay yan, Island. Napakaganda. Ah, ngayon bisitahin natin ngayon sa loob. Magbabayad muna tayo ng ano, ah, entrance fee. Ayan. Tara, share na natin guys kung gaano kaganda ang Minasangay Resort. Ah, ah, Balangkayan or
Here?
Sir.
Yeah, you can see.
Hi sir. Hi.
Yeah.
Hi. For my vlog.
Oh, okay.
Okay. Hi.
Hi guys.
Ah, mm, yan. You go to inside of beach and
Yeah, I'm going. Yeah, I'm going in now.
yes. Ah, mukhang nabubulol yung English ko eh. <laughs> Ah, very ano, ah, pupunta rin siya sa loob ng ano, beach sa loob.
eighty? Okay.
Ayan. Bisitahin niya natin ngayon. Nagbayad na kami. fifty yung bayad.
See ya.
Ah, dalawang dalawa kami tapos ano, napakamura lang po ng bayad kung gusto niyo bumisita dito sa Minasangay Resort, ah, dito matatagpuan sa
Yeah. Uh, this our brochure. What's this? Oh, I see.
Balangkayan. Ayan.
This is what this is in here.
Kaya
Ah, that's in there.
ah, pwede po kayong bumisita dito kung gusto nyo. Ayan.
Ah.
Napakaganda po. Ngayon bibisitahin namin yan sa loob. Halika na.
Oh, okay.
Ah, thank you sir. Thank you.
Thank you.
Ah, do not great for your cousin.
Yeah. Yeah.
Ah? <laughs> Ah, shout out.
Welcome to Minasangay.
Shout out. Okay. Welcome to Minasangay. Ayan. Makita nyo to ah, sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko.
Anong pangalan, sir?
Ayan.
Anong pangalan, sir?
Ron Lib. Ron Lib.
Ron Lim.
Tapos sa Facebook page ay Chalalo Vlog. Galing po ako ng Ifugao.
Thank you, sir.
Okay, thank you sir for coming, sir.
Thank you for coming.
Hmm, sige. Sige.
Enjoy, sir.
Enjoy.
Enjoy.
Ang Minasangay. Ayan, napakaganda oh. Meron pang pumasok na American citizens from the Philippines. <laughs> Yeah. Shout out kay Sophia Riambon Ria Non Monta. Ayan, shout out sa kanya. Ah, kaalis lang galing dito rin, ah, pumunta na sa Maynila. Shout out sa iyo, ingat sa biyahe and I love you. Ayan. Minasangay Beach. Ayan, dagat na yan mga idol. Ayan. Papasok tayo ngayon ng resort. Good morning, ma'am. Ikaw itmakwan ini. Okay na?
Kamot alam.
Oo. Sige, ma'am. Ah, wala kang ibabatiin sa YouTube channel sa mga kasinsin mo?
Ha? Sing-sing.
<laughs> O kasinsino ka. <laughs> Ayan, thank you, ma'am. Ah.
Okay.
Bibisitahin ko lang tong ano natin ah, dahil ipopromote natin ang ano to sa YouTube.
Oo, sige. Ah, minasangay.
Baka sakaling maraming pumuntang mga ah, dayuhan.
Oo.
Ayan. Salamat, ma'am.
Ah, taga diin ka mo.
Ifugao. Vlogger po ako. Ifugao, uh, yung ano, oh, bumiyahe po ako. Meron din akong ano, ano sa may bukog. Hmm. Ayan. Thank you, Mama. Oh, sige po. Sige. Ayan, napakaganda. Entrance pa lang po yan, napakaganda. Ayan, dagat po yan. Ayan. Kasama pa yung anak kong bunso, oh. Ayan.
Ano ba yan?
Ito ang hanging bridge. Ayan. Hanging bridge. Pwede tayong maligo dito, oh. Iwan ko kung may mga isda.
Dito tayo maliligo. Maligo na ako.
Hindi pwede hulihin dito mga isda eh.
Ha?
Pwede, hindi pwede hulihin dito mga isda.
Maligo tayo, Kuya Blue. Tanggalin natin ang...
Ayun.
Sa Huwebes na lang.
Shout out kay Sophia na nagbibiyahe papuntang Manila ngayon.
Ano? Ano?
Hindi kami nagkita.
Huwebes.
Ayan.
Punta tayo dito.
Ang sabi mo? Hindi, ngayon na ako maligo. May isda dito.
Hindi kita dito kita tapos ang papa.
Ha?
Kaya kita.
Oh, the very big stone. Ayan.
Maligo kami kay Kuya Blue. Ha?
Ligo.
Maligo kami?
Ano ka maliligo dito? So guys, oh.
Maliligo kami?
Kaya, tingnan ko muna dito. Yan. Yan, may mga isda, oh. Anong isda yan?
Ewan ko.
Mahaba yung ano. Mahaba yung yan.
Dapat, hindi pwede dito yung pagkain ng...
Ito, may mga ano sila.
Ate.
May mga cottage sila sa mga gustong maligo dito. Uh, may sigurado may bayad yan. Pag pag gusto nyo mag ano dyan.
Gusto nga maligo. Ako maligo.
Napakaganda guys, oh. Dagat po ito, dagat. Yan. Dagat po ito. Uh, napakaganda. Uh, may mga bato. Pwede tayo siguro dito mangisda.
Hindi. Hindi daw pwede.
Hello, Sophia. Yan. Napakaganda. Oh my. Yan. Napakaganda po dito sa loob. Hello, ma'am. Ayan, may mga naliligo na rin ngayon. Ay, may mga cottage na rin doon, oh. Ayan.
Ano ba yan?
Ayan, naliligo na sila, oh.
Ayan yung pinuntahan ko.
Hello. Smile, smile kayo dyan. Baka makita ka sa YouTube.
Uy, vlogger.
Eh, uh, promote natin yung ano natin, mga pasyalan sa ano ano. Dito sa ano, sa Balangkayan, Balangkayan? Ayan. Siya kayo dyan. Kayo. May mga barkada kayo, di ba?
Camera shy.
Yan. Ano. Batiin nyo yung mga bat, batiin nyo. Makikita ka sa YouTube. Facebook page. Sa Facebook. Ayan. Huwag nyo muna, ano. Ayan, magla-live sana ako. Wala naman signal kasi. <laughs> Thank you. Ayan. Ayan, napakaganda guys.
Maliligo kami.
Ayan, napakaganda guys. Ay, meron pa.
Talunan.
Ayan, papasok tayo sa may. Ay. <laughs> Ayan. Wow, ang ganda. So nga lang medyo ano. Woo. Ayan. Napakaganda po dito. Ayan, may daanan din dito.
Bisi, bunto. Punta dyan. Dito ka. Papaluin kita, gusto mo?
Bayaan mo na. Ayan, may cottage po dito sa taas. Halika na, nak, dito tayo.
Iiwan ka namin dyan, baka ala ka.
Oh. Napakaganda.
Mga talunan na eh. Number six, number five yung sada.
Maliligo pa sana tayo. Nasaan pa yung isa pang talunan?
Napakaganda po rito. Ngayon lang ako nakapunta rito kasi sa sobrang tagal na na ano ako dito, ah, sobrang tagal na hindi ako pumunta rito. Talaga itong beach na to ay hindi ko pa napupuntahan for the first time. Ah, taga dito ako pero hindi ako pumupunta rito. Ayan. Napakaganda guys, ayan oh. Shout out dyan sa mga vlogger, kay uh, Torogi, kay Barber's Cup, kay Pugaw, Pugaw Vlogs. Uh, shout out sa inyo. Ayan.
Na tayo maligo.
Shout out dyan kay Mayor Gaspar Chilagan sa Ifugao. Uh, shout out po, andito ako sa Visayas ngayon, sa Samar, sa Eastern Samar. Yan. Shout out po sa inyo.
Dapat
Napakaganda po dito ng pasyalan ng Minasangay Beach. Ayan. Uy. Ano yun? May crab. Ano? Crab. Naglalakad. Ayan. Napakaganda po dito.
minasangay.
Napakaganda po dito. Ayan.
Talon tayo.
Medyo sira-sira na ang ano.
Dati maligo kami naman.
Maligo kayo kung may bisang kayo ah.
Ay,
Ayan.
hindi kami ala.
Napakaganda po ng ano, simoy ng hangin. Ayan. Kung gusto niyo po pumunta rito, uh, murang-mura lang po ang entrance.
Uwi.
Uh, twenty sa adult, saka ten sa bata. Ayan. Napakamura po. Maganda po yun ang ano dito, pasyalan. Pwede kang maligo.
Doon tayo sa Doon kami, dati, doon tayo sa, ano yun?
Ikutin ko lang to guys.
Doon sa, doon sa may dulong beach.
Hmm.
Sa may dulong beach tayo maliligo. Daddy? Papa!
Oo. Oh, napakaganda po dito. Oh. Sobrang ganda.
Malamang
Oo, malalaking isda.
Oh, lalaki ng isda.
Hindi yan pwede hulihin.
Bakit?
Mga dagko na yan.
Pwede ga it.
Pinapakaon pala hindi.
Pinapakaon nila?
Hmm.
It is isda.
Bisan luto, kinakaon niya. Hmm.
Oh.
kaya bawal tayo dito kumukuha. Kung may kumuha, eh anong gagawin?
Kukulong ka.
Ano? Kukuhain?
Napakaganda kahit dyan kayo ano. Pwede dyan oh. Ganda.
Pwede tayo mag... Sana kinuha natin yung tent.
Picture, picture mo ma. Eh, picture, picture mo. Picture ka nga doon.
Dapat kinuha natin.
Very, very beautiful place. Ayan, dito. May C R doon. Kung gusto mag-C R. Uh, bawal po dito magdumi kahit saan lang. May C R po tayo dito. Pinagbabawal po yan ni, ng ano, management dito sa uh, Minasangay Resort.
Dito ka, bebe.
Napakaganda po. Bye-bye natin tong ano, pathway. Babaybay namin to hanggang doon sa dulo. Malayo-layo pa. Ayan. Hello, shout out, Sophia. Yan.
Napagod ako lumalakad.
Pag lumaki ang tubig dito, inaabot to. Inaabot to pag malaki, pag may bagyo. Dito, pinagbabawal din siguro uh, ng management na pumasyal pag may bagyo. Kasi malaki yung ano, yung alon. Hang, hanggang hindi ako umuwi guys sa Ifugao, uh, magbablog ako dito, mamamasyal ako sa mga viewpoint nila, sa mga resort nila. Uh, meron akong papasyalan na Disneyland dito sa may Bukog. Uh, baka yun ang susundin ko, isusunod ko na puntahan guys. Abangan nyo guys, napakaganda rin doon. Ayan.
Maliligo tayo.
Huh. Wala tayong dalang baon. Eh, bumili ng coke o ano.
Sabi ko kasi bili ka, ayaw mo.
Yan, bundok na to guys oh. Malalaking kahoy na yan.
Ayan, malit. Balik na. Babalik na tayo. Sobrang pagod.
Malayo ba yan?
Balik na tayo.
Oh, bayaan mo. Maganda dito. Mag puntahan natin.
Sobrang nakapagod.
Nakakapagod. Alam mo, ang ganda-ganda rito, oh.
Ang ganda pero nakapagod dito.
You know, ang ganda view. Beautiful and white.
Ano ba yan? Baka mahulog ako. Mahulog ako dyan.
Sayang. Yan, pwede dyan maligo.
Pwede na kami maligo. Wala kaming damit.
Yan, oh. Ha? Nasira. Sa bagyo. Yan, bagyo.
Napakaganda oh.
Dapat na kita.
Untog na, punta pa tayo. Malayo nga.
Mamaya.
Hindi.
Lalim oh.
Lalim. Ang lalim nito.
May mga basura na rin eh. Ang ganda mag ano.
Maliligo daw tayo, sabi
Hubas ano hubas.
Pwede tayo.
Nasira yung bridge dyan.
Ito na yan. Ito na.
Napakaganda po ng tanawin dito sa Minasangay Resort. Talagang pinag pinag pinam, pinondohan ng government. Yan, papasok tayo dyan. Pasok tayo dyan. Pasok tayo. Na, pasok tayo.
Sinasabi.
Malayo pa.
Balik na nga tayo.
Malayo pa.
Malayo pa. Pero malapit na.
Duluhin natin para maganda naman. Sulit yung ano natin. Yan, shout out. Ah, uh, huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, ang aking Facebook page na si Charalo Vlog, galing uh, from Ifugao. Ayan. Andito ako ngayon sa Eastern Samar. Dito ako nagba-vlog. Nakakapagod.
Katulad guys. Doon sa gutayan.
<laughs> Surrender na yung anak ko. <laughs> Mataas daw. Akyatin natin. Dahan-dahan lang kasi ang pag-akyat.
Mabuti, kaya pa.
Kaya pa yan.
Huh. Parang nasa ano rin. Butayan, steep.
Tingnan mo dito pa. Maganda dito.
Ayaw na, pupunta pa tayo dun. Ayaw ko na.
<laughs> Ano, tingnan mo.
Maganda nga dito.
Wow!
Maganda dito. Dun.
Ah, ang ganda. Yan. Malalim. Napakaganda po ng view. Kung dito kayo po mamamasyal, napakaganda po. Napakalamig ng simoy ng hangin.
Dito ko makuha ng yung binabasag man ko eh.
Kuni.
Wala na dito.
Meron pa.
Ano ba yan?
Yan.
Pa, tuloy natin para.
Tuloy natin para mapasyal natin ang Minasangay Resort.
O para hindi mailakanap yung ating entrance.
Malayo, mga ilang, ah, mga one kilometer, ah, sobra ang, ang layo ng mga lalakarin.
Mga tayo darating. Ikaw kasi sabi mo malapit na.
Pero ito ay nasa loob na ng beach. Kung gusto mo pumasyal, pumasyal, ito na rin ang dadaanan. Gumaganda ng picture-picture, mag, mag video-video.
Yan.
Ayan.
Minasangay beer.
Ah, shout out sa iyo, Sophia. Ingat sa biyahe. Ayan. Sophia. Nakilala ko doon sa Borongan. Shout out sa iyo. Ayan. Ayan.
Ano ba yan? Bilis mo kayo. Bilis mo kayo.
Yan. Hanggang sa dulo, pupuntahan namin para makita ang kagandahan naman ng Minasangay kasi pag umuwi na ako ng Ifugao, matagal na naman akong hindi makakapunta rito. Ayan. O bakit ito may ano, hindi nila nililinis to. Oh. Yan, ito siguro ay napabayaan na ano, na ba, na pabayaan na C R. Ayan, malapit na raw yung ano, yung huli. Ganda dyan, oh.
Yung babae, yung anak ko, pagod na pagod na yan. Wala pang dal- dalang tubig. Kalimutan kong bumili. Yan, malapit na yung ano. Malapit ng malapit na ang dulo. Siguro yung dulo, napakaganda rin siguro. Kaya nakaka-excited nga makarating sa dulo. Kaya pa yan. Isang oras lang naglakad. Tapos dadaanan natin mamaya yung ano, yung may dulong beach.
Oo, maliligo nga kami. Sabi.
Ayan, ito na ata yung dulo.
Ganyan.
Ito na ba? Ito na. Ito na nga ang dulo. Sayang, nasira.
Sira-sira na yan. Ano yan? Maganda nga. Kalbo lang.
Yan.
Naguhulog ka dyan. Hulog ka.
Picture blow. Picturean mo kami.
Ano, may asin na. Asin, maganda.
Ah, lalim na nun, oh.
Sobrang malalim.
Malalim na dito. Yan, pero ang sarap ng hangin. Yan, napakalalim niyan guys, oh. Picture. May ibon, oh. Lumilipad. Oh, na, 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 papunta rito.
Baka dito naliligo yung malaking Eagle. Eagle Philippines. Sira-sira na to. Sira-sira.
Yan, medyo nasira na tong ano ah. Medyo nasira na to. Ayan oh, may mga picture. Hindi pa siguro tapos yun. Pa-picture ano yun? Picture area. Ayan.
Oh, kumami. Ito naman.
Napakaganda oh. Uh.
Picture mo nga ako, baby.
Napakaganda guys, napaka ano ng hangin, napaka lamig. Yan. Ang ganda ng ano ng simoy ng hangin.
One, two, one.
Napakaganda ng tanawin, view, talagang dagat lahat ang makikita mo dito sa ano na to, sa resort na to. Yan.
Mana?
Doon may mga beach din yan doon. Hindi ko lang mapupuntahan kasi kakapusin ako sa oras. Kakapusin ako ng oras. Yan. Babalik na ako ng Ifugao. Yan guys, ah, huwag niyo munang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Paki-like and share na rin po. Ah, paki-follow ang aking Facebook page and uh, Chalalo Vlog. Paki-follow po, share and like din po. Paki-suportahan na lang po ang aking YouTube channel at Facebook page po. Salamat sa inyong suporta at salamat sa inyong panonood ng aking mga videos. Ah, exciting po dito. Sa sunod na aking papasyalan ay Disneyland. Ngayon pupunta kami. Ah, hindi man ngayon o kaya bukas o bago ako umalis, bago ako umuwi ng Ifugao guys.
Sabi nga kay Daddy.
Ayan. Tara na, uwi na Ana. Guys, ah, pabalik na kami guys. Pauwi na. Ah, yun na yung dulo kanina. Itong guys, itong mga bato na to guys, oh. Ah, malalaki to. Ayan. Matatalas guys, matatalas. Ayan, inuulit ko. Ah, kung gusto nyong pumasyal po dito, ah, napakamura ng entrance. twenty lang po at saka sampung piso. Ang bata, ang matanda ay twenty. Ah, napakaganda po ng ano nila dito. Resort nila, beach nila. Doon sa unahan na pinuntahan namin kanina, ah, may mga cottage po doon. Dito pwede po kayo maligo dito kung kaya nyong lumangoy. Ah, medyo malalim lang. Oh, sir.
How are you? Not swimming.
Thank you for my no swimming.
Not swimming. Yeah, me swimming.
<laughs>
Oh yeah, gotta swim.
Ah, don't.
Paro mo na yan.
Picture mo nga ako dito. Ang ganda dito eh. Napakaganda, napakaganda.
Hindi na kami naligo kasi wala kami pang, hindi kami nagdala ng ano, pangbihisan namin. Cottage yan dyan, mga cottage.